So mayroon nagtatanong sa atin patungkol po sa ating siling labuyo na nagtanong siya kung madali ba daw alagaan ang siling labuyo. So ka-farm, sa video na ito ay sasabihin po natin kung gaano kadali ba o hindi madali ang pag-alaga ng siling labuyo. So ayan ang itsura ng siling labuyo natin mga ka-farm. Parang bukid, no? Parang bundok, no? Kasing ano, tangkad pa sa atin. So balik tayo sa nagtatanong kung madali ba daw mag-alaga ng labuyo. So sabihin ko sa iyo ang totoo, pwedeng madali, pwede ding mahirap. Yan. So wala pong mga bagay na basta-basta na madaling gawin. So medyo mahirap din ito kasi una-una ay kailangan natin mag-survive sa puhunan, and then waiting for 3 months bago tayo magkakaroon ng maraming harvest dito sa siling labuyo. So hindi rin madali, no? Pero kung nasasanay ka na, eh medyo easy na rin sa'yo na gawin to at magtanim ng siling labuyo, kung paano mag-alaga. Pero kung siyempre kung baguhan ka pa lang ka-farmer, so hindi din madali, no, na mag-alaga ng siling labuyo. So maraming conflict ang pag-aalaga, lalo na pag hindi pa natin alam yung ating ginagawa, no. Example sa pag-aalaga dito, mabilis lang din magtanim, pero ang tanong kung madali ba mag-alaga. So hindi madali, no? Sa madaling salita, hindi po basta-basta mag-alaga ng siling labuyo. Dito tayo bihasa kung paano tayo mag-alaga. So you need to take a long time bago tayo maging bihasa nito. So dadaan pa tayo sa maraming mga pagsubok mga ka-farm bago tayo maging magtagumpay sa pag-aalaga ng siling labuyo. Ayun, makikita niyo yung itsura ng ating sili. So mayroong katangkaran siya, ang iba doon banda sa ano, mataba na lupa ay mas matangkad pa sa atin, no? Ayan, naka-atras ako kasi para po na kung sa ganon ay makikita yung ano natin, yung nasa paligid natin kung ano yung itsura ng ating sili yan mga ka-farm. So ayun na po nasasabi ko sa inyo ay lalong-lalo na sa kaibigan natin nagtatanong Ay idol, shout out sa iyo. Hindi ko ma-mention yung pangalan mo kasi hindi ko naman tinatandaan yung mga pangalan sa nagko-comment, no. Pero kung nagsabi kayo magpa-shout out kayo, ay sigurado po na i-mention natin. So ayun po ang masabi ko na hindi po madali mag-alaga ng siling labuyo, no. Kasi ito po ay ang sili na ito ay talagang napaka-demand po. Kaya marami po ang nagtatanim nito kahit saan ng sulok ng bansa, no? O kaya dito sa ating bansa, no, ay marami po ang nagtatanim ng labuyo kasi pwede itong pang ano, no, pangmatagalan na pag stock sa market ang siling labuyo. Even though ang siling panigang ganun pa rin, ay pwede rin sa marami din ang gumagamit niyan o kaya demand din. So ito, kaya nga ay bumaba na ang presyo ngayon kasi kadalasan o karamihan po nagtatanim ng siling labuyo kasi ito po ay minsan ay umaabot ng 200 dito lang po sa lugar namin sa Masbate kasi ito po ay province po ito, hindi po ito katulad ng Maynila na mahal, no. So nakaraan ay sa Manila umaabot, minsan ay meron nagsabi sa akin na umabot ng 1.5 per kilo, pero dito sa atin pag ganyan na yung mga presyo sa atin ay umaabot ng 300, ay dati umaabot ito ng 200 per kilo, pero hindi po tayo nakapagtanim noon. So ngayon lang tayo nakapagtanim. So masyadong bumagsak ang presyo ngayon. Kaya medyo survive tayo sa when it comes sa ating maintenance, no. So may sa kabila ng ano pagbagsak ay meron din tayong hinahangad dito na tataas ang presyo. Ngayon ay so siguro for this weekend ay nasa 80 na tayo, no, per kilo. So mura na yan, no, napakamura na yan na presyo. Pero wala tayong magawa mga ka-farm, no. Abante, no, abante, tuloy ang abante. So ayun lang mga ka-farm, lalo na sa nagtatanong, yun na po masasabi po natin tungkol po dito sa pag-aalaga ng siling labuyo ay hindi po madali mga ka-farm. So lahat naman ng trabaho ay magdadaan talaga tayo sa paghihirap at mga maraming mga pagsubok. Kaya tuloy lang ang laban at magandang araw uli sa inyo mga ka-farm at sa lahat ng mga subscriber natin at sa ating mga follower na patuloy po nagsumusuporta at sumusubaybay sa ating mga content. Maraming maraming salamat at God bless.